Guys, gumagawa tayo ng ulo-ulo ng isda dahil manunulingan tayo. May nabibili naman ito pero kung walang available sa inyo, kuha kayo ng toothbrush na ganito clear. Yung Colgate nyo yan, oh. Yung ano, yung hindi na ginagamit, pwede rin yung kulay green at kulay blue nito. Basta yung clear na klase. Ayan, binutasan ko na lang po ito dito sa ano, bago ko ginawa. Ito yung pambutas natin yung barina. Ayan. May butas na muna bago mo isi-shape ng ganitong ulo. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo pag tapos na. Ayan, ganun lang. Cutter lang, tsaka gagawa nyo ng ano. Effective to guys. At yun na yung gagamitin natin paglaot natin. Ayan. Ayan, tinusok. Yan yung mata. Ito yun yung nabibili lang sa online. Yan. Dinikit ko na lang dito. Ayan. Guys, ito yung combination natin ng crystalline. May green, may makintab, tapos ito. At may white. Yan. Pagsamasamahin natin yan. Guys, natapos na yung ating pain DIY natin. Gawa sa toothbrush yung ulo-ulo, sa handle ng toothbrush. Lagyan natin ng mata. Yan, binutas natin bago natin ihugis. Yan, pinagsama-sama natin yung green. Tapos, yun, makintab, tsaka white, dirty white na tawag nito, crystalline. Tapos yung mga pakintab na lang dyan na mga ganyan. Yan, pag umaga yan, madaling araw, bago ano, nagliliwanag na, maganda to i-trolling-trolling. Dahil kahit walang lutang, kakain yung tulingan yan pag napansin nila kasi kumikintab. Ayan, maganda rin to sa mga yung madilim na ano, medyo makulimlim sa pagtotrolling. Guys, ito na yung combination niya, yung ano, number 17 na kawil. Tapos balahibo ng ano yun, kasi yung nagpapa ano na buntot, balahibo ng manok. Tapos itong ating ulo. So yun lang. Guys, tayo manghuli tayo ng tulingan. Pala yung huli natin. Ito yung pain natin. Oh. Ayan. Kintab. Ito na yung huli natin.
Wala. Sa Panginoon mga kasibady. SEABUDDY TV.